Kami po ay aakyat doon sa sa ibabaw ng bundok na yon.
Pililla. Pililla
Pupunta kami sa windmills. Ang kasama namin, siyempre, itong si Toye. Toye ang pangalan nitong AUV na aming lumang sasakyan. Dahilan kung bakit kami pupunta doon na i-testing kung makakaakyat na ngayon kasi medyo matagal-tagal nang nagka-problema sa pag-akyat. Hindi na makakaakyat. Ngayon, iti-testing namin kung makakaakyat na siya dahil inayos namin ang differential. So, matitesting ngayon kung kaya niyang akyatin ang hindi niya kayang akyatin noon. Punta tayo. So, umpisa na dito ang akyat, pag-akyatan at mahaba-habang akyatan po yan. Mga ilang kilometers. Ito ang sinasabi nilang mabitak. Mabitak pa dito. Ano ngayon? Ano ngayon? Kalsada.
Road wide.
Road widening, road widening. Ay, siminto.
Sasabay ka naman.
Tubig.
Ano,
Ayan.
hirap pa.
Ayan. Makita yung ano na yan. Kailangan dahil sa road widening.
Nakakawawa naman yung bahay.
Buti nga, itinira nila eh. Hindi nila giniba.
Hindi man lang kinausap. Huwag na tuloy na naman ng babae.
Okay na. Mahaba.
Malapit na kami sa area, kailangan tumirik. Hindi dahil sa ano, kundi tumigil lang kami, pero hindi na recharge ang baterya. Mukhang may problema sa electrical na naman. So, ang gawin namin, magpapa-charge kami ng baterya dito sa malapit. Ayan. Sa mga nagbebenta ng mga ano, prutas at saka kainan. Kikikain muna tapos tutuloy sa area.
Dun sa may view.
Binoculars.